Pares ho! Eto nga pala ang parisan sa Western Bicutan, Taguig na talagang dinudumog dahil 4 na oras pa lang eh sold out agad sila. Eh paano hindi agad mauubos? Yung kanilang pares kasi talagang sulit at madami ang serving. Yung combo meal kasi nila 120 pesos lang, may dinakdakan ka na, may pares ka pa. Sa pares mo mamimili ka kung bagnet, chicharon bulaklak o beef pares. Tapos dalawang Java rice na yon. Sulit, di ba? Meron din silang pata dito guys, 110 pesos kapag may kanin, 100 pesos naman pag wala. Tingnan nyo naman yung pata nila guys, ang laki ng laman. Eto nga pala ang kanilang menu. Located lang pala sila sa Eucalyptus Street, corner Sambong, dito sa Western Bicutan, Taguig City. Nag-o-open pala sila ng 4 PM onwards. Medyo agahan nyo ang pagpunta dito guys kasi 4 na oras pa lang eh sold out agad sila. Kaya kung gusto nyo ng sulit na food trip, magpares na sa Pares Ho. Kaya tara, food trip na tayo. Ay, bossing, magandang gabi po.
Ay, good evening.
Anong pangalan ng parisan nyo?
Pares ho!
Ay, ayun pala yung pangalan. Oo nga, no, Pares Ho.
Ito, yan, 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 yan.
Kala ko eh. Sir, ano po yung bestseller nyo dito?
Pinaka-bestseller namin dito, sir, yung combo meal.
Combo meal.
Yan, combo meal.
Ano yung combo meal na yun?
Ito yung combo meal natin.
Dinakdakan.
Dinakdakan na may kasamang bulaklak o bagnet pares.
Oh, okay na.
Dinakdakan rice, meron yan. Dalawang rice na yan, tol.
Dalawang rice na yan.
Oh.
Magkano po?
120 lang.
Uy, 120. Bali, dalawang rice na. Tapos may dinakdakan.
Yes.
Tapos sa pares, mamimili ka ng tatlong klase.
Beef, bagnet, bulaklak.
Okay yun ah. Ito yung guys oh. Ito yung kanilang parisan no. Sarap. Sige po sir, pa-order nga po ako.
Okay, sige.
Guys, nandito nga pala kami kay Pares Ho. Dito sa may Western Bicutan, no? Dito sa may Sambong Street. Ano pala? Eucalyptus Street, corner Sambong Street. Bali, open nga pala sila ng 4 PM hanggang sa maubos. Pero kadalasan, 4 hours lang eh, ubos na agad yung kanilang mga tinda. Bali, umorder nga pala kami ng kanilang bestseller na combo meal na dinakdakan na may dalawang Java rice, tsaka pares. Guys, may pares na kasama. Bali sa pares eh, mamimili ka ng tatlo. Kung bagnet ba, chicharon bulaklak, or beef pares. Bali, beef pares nga pala yung pinili ko, no? Grabe guys, para sa akin sulit na to sa 120 kasi kita nyo naman yung serving ng kanilang dinakdakan, ang dami oh. Diba? Tapos dalawang Java rice pa yon. Ito yung kanilang beef pares, ang dami rin laman oh. Diba? Kaya pag magpuputrip kayo dito, kailangan wala kayong kain para maubos itong ano, combo meal nila. Tikman natin pare. Sakto lang yung timpla ng pares nila ha. Hindi siya maalat, matamis-tamis. Perfect pare. Timpla natin ng ano, chili oil.
Chili oil?
Pampatapang.
Pampatapang pare.
Yan. Kamalansi.
Balanse.
Yan. Onion leeks.
Onion leeks.
Yan. Kitsap sa pares. Kitsap. Ayan. Yan, luluin natin pare. Okay pare. Mabisa pare. Ito naman titikman natin ha. Kailangan dinakdakan. Ang ganda ng pagkaihaw oh.
Huh? Okay ito ah.
Panalo pare, panalo.
Oh pare, kung ganitong dinakdakan yung pulutan, nako, baka nagdala ako ng kanin.
Yun lang.
<laughs> Sarap nito ah. Lagyan natin dito sa may ano, Java rice. Dami oh. Grabe, dami. At dahil combo meal nga siya guys, eh syempre, kailangan natin kombohin din ng pares to. Itong dinakdakan yan. Halo natin yan dyan. Diba? Pare koy. Hindi ako nakapagsalita, pare koy. Ang sarap kasi ini-enjoy ko yung ano, lasa ng pagkain.
Yun oh. Sulit ba yung 120 pesos mo?
Sorry, sorry, pare koy.
Sarap niyan pare ko ya.
Uy.
Talagang kada... Uy!
Kita mo yan, kilala mo ba yan?
Ito ba yung sa may ano, sa may UG, ay ano pala, PBA?
PBA yan pare. Hindi yan UG, ayan.
Ano yan? <laughs> Anong UJ yun, pre?
Si LA Tenorio.
LA Tenorio, ayan oh.
<laughs> Ano,
<laughs>
Oh, Barangay Ginebra yan, pre.
Barangay Ginebra. No?
Ayan oh.
Grabe.
Grabe.
Sarap naman yan.
Ang sarap, bawat subo ko talagang dinadama ko. Tapos may masarap pa akong katabi dito.
Yun oh.
Diba?
Saan kulang?
Ano ko lang?
Gin.
<laughs> Ginebra eh.
<laughs> Ginebra.
Ito naman yung kanilang pata, guys. Ano, Pares pata, 110 pesos. May kasama na rin siyang Java rice. Kita mo naman.
Java rice din oh.
Tingnan mo kung gaano kalaki yan, pare. Yun oh. Mainit-init pa.
Ang laki.
Diba, tikman natin. May laman oh. Diba?
Kapal eh no.
Seryoso, 110 lang to. Diba sa ibang napupunta natin paresan, taba lang, walang laman.
Oo, taba lang.
Wala, meron oh. Kapal ng laman oh.
Sarap pare.
Sarap pare. Puro laman oh. Sarap.
Gusto nito, paano may pata pa?
Meron. At dahil pasikat tayo, siyempre lalagyan natin ng chili oil yan. You know?
Uy, kumakain ka pa rin dyan? Kailan ka matatapos?
Ang sarap kasi tuloy, kaya kayo, pag-food trip na rin kayo dito sa Pares Ho! Sulit na sulit, pare ko eh.
Yun oh.